Habang tulog ang karamihan sa Cebu, Calape, lumindol ng malakas, umabot ng magnitude 6.9. Grabe ang naging pinsala, umabot ng magnitude 6.9 11 hours ago. Kagabi ito, halos madaling araw na sa Cebu, Philippine time. Ang good news, mabuti na lang sa tubig ang lindol, yung origin ng lindol sa tubig, yung earthquake. Kung sa lupa tumama ang lindol, delikado, mapinsalang lindol ito, magnitude 6.9, kayang pabagsakin ang isang gusali. Mag-ingat po tayo dyan sa Cebu dahil may tuloy-tuloy mga aftershock. Ito, 59 minutes ago, magnitude 3.0. Ito yung aftershock, malakas pa rin, 3.0.
59 minutes ago. Ito yung mga aftershock.
Lang, naglinog lang. Kaya dito niya nang anak ko na sila nagkaabot kay kalakat na si Teria. Kay niara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag positive ko ang estudyante nga. Wala ina para. Wow, la. Uy, Jesus! La, Jesus!
Jesus, no, oh my God, Lord Jesus
La, la, lang, naglinog lang, lang.
Lord Jesus Christ, Jesus, Jesus,
Dili na, dili na.
Lord Jesus Christ, Lord Jesus, Lord Jesus Christ,
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
Lord Jesus.
Relax, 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 relax. Relax, relax, relax.
Lord Jesus.
Lang, naglinog lang. Naa pa gyud ni sa bridge. Wala, wala. Kusog kaayo lang, kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa, wait, wait lang, wait lang, tawag ka manang din. Lang manaog mi.